Guys, pupunta natin yung ating kabarangay dito na talagang ikaos din sa buhay, kaya titignan natin kung sakali makuha at matulungan, guys. Tara. Hello po. Hello, kunin mo yung bahay niya. Video mo yung bahay niya. Yay! Halika, halika. Halika, halika, labas. Halika. Si mama mo, ay, mamaya pa darating.
Opo.
Halika. Ito yung bahay nila. Dito ka, umayos ka dito. Tignan mo yung ilaw bahay niya. Ito guys, andito ako sa kapatid natin na ano, wala yung nanay niya at nasa layas. Ayun pala yung nanay niya. Halika ate.
Ano po?
Galing ka sa school?
Ah?
Galing ka ba sa school?
Bakit po?
At ano, pinuntahan kita dito para makita ko yung kalagayan mo. Alam ko naman na oo, para matulungan kita kahit papaano makita ko yung buhay.
Ay, oo talaga. Opo.
Pahingi ako.
Guys, ito si ano pangalan mo na?
Ako po si Maricel Lozano Marsan.
Lapit ka na konti.
At ito po yung
Itong kanyang bahay na kuan. Ilang taon ka na ngayon?
ano po, magta 37 sa September 11.
Anong trabaho mo ngayon? Pinagkakitaan mo ngayon sa kanyang buhay? Araw-araw mong buhay.
Dito lang po sa bahay. Minsan po nagkukuha po kami ng pako.
Oo. Yun ang hanap buhay ano.
Yan lang po ang aking hanap buhay.
Tsaka ano, si Jimmy, nasaan si Jimmy?
Hindi, ano.
Nakikipagkuhan po siya.
Kiarawan.
Opo.
Oo. Si ano, si kapatid na kuan, talagang mahirap ang buhay din nila din mo. Itong kanilang titirahan kahit paparo sa bukid, di ay ganito ang kanilang bahay. Buti hindi natulo ano. Hindi natulo. Hindi pa naman.
Oh, hindi naman.
Pero okay naman kahit papano ano.
Oo. Pan po, doon po, pag doon po, natulog po doon.
Para oh, natulo din ano.
As mama pa nga.
Alam mo may makakita sa atin na mag-sponsor, magpatayo ang kanilang bahay.
Ito?
Saka ngayon, naghanap ako ng bata si Kuan.
Tama.
Ano pangalan mo? Halika, tutukan ko.
Si Jeneline Cabros po.
At i-sponsor ako. Halika, halika. Kwenta, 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 kwenta. Teka lang ha. Ano pangalan mo na yun? Dito lapit ka dito. Diyan, diyan.
Ano sabihin ng pangalan mo, anak?
Video, may video. Upo ka lang dyan, upo ka lang dyan. Ano pangalan mo na yun?
Jenny Lynn and Pablos po.
Oh, Jenny Linda ang pangalan niya.
Bigyan mo daw, anak.
Teka lang, bebe.
Kuan at ilan taon ka na?
Teka lang. Teka lang. 10 po.
Oh, 10. Anong year na? Anong grade mo na?
Grade 5 po sa pasukan.
Oh, grade 5 na pala siya guys sa pasukan na. Ano naman pangarap mo sa ano? Anong pangarap mo pag gusto mo makatapos? Anong pangarap mo?
Bigyan natin sa alin.
Ano pangarap mong makuha pag ikaw magdalaga na, nakatapos ka ng college, gano'n, anong gusto mong, anong pangarap mo?
Pag makatapos ka ng pag-aaral, ano yung
Maging teacher po.
Ah, maganda. Ah, maganda yung pangarap mo na teacher, ano? Sana pagpatuloy mo yung pag-aaral mo para makamit mo yung pangarap mong maging teacher ka. Balang araw magiging teacher ka rin para sa focus ka sa pag-aaral. Huwag mo ng boyfriend, boyfriend pag dalaga. Pag boyfriend, boyfriend, mag-aaral ka. Ano, kaya ako napunta rito, gusto ko rin siyang, may mga gamit na ba siya?
Wala pa po.
Ah, sige. Ay, kailan bang pasukan?
Sa kwan kuya, June 16 yata daw.
Ah, kailan bilihin ang mga gamit nila? Kailan bang pwedeng kuan? At pwede ko bang kuan siya para makabili siya ng gamit, isasama ko siya pag sa isang araw siguro pagpunta ko rito ulit.
Mama, hatiin mo. Hatiin mo, mama.
Ah, sige po.
Para mabilan ko siya ng gamit, siyempre alam ko naman na kuan, mga notebook niya, baga yung mga lapis, pang grade 5, ganyan.
Opo. Yung pang grade 5 po, ganun. Ah, sige po.
Para ako na mag-sponsor sa kanya ng mga gamit niya.
Opo.
Para kuan, hindi ka na problema ng panggamit niya sa school, di ba?
Ah.
Ballpen, mga notebook, papel. Oh, maganda pa naman tong anak mo. Ah, mamaya pag nagdalaga yan.
Yan nga po, yan nga din ang sinasabi ko sa kanya eh, pag naglalakad kami.
Hmm. Hmm.
Ay, ang kwan mo, sabi ko sa kanya, mag-aral ka muna ng mag-aral at matulungan mo yung mga magulang mo.
Hmm. Lumayo ka, Pico. Lumayo ka ng Pico.
Yun nga po ang sinasabi.
Para makita mo yung dulo ka sa gano'n.
Yun ang sinasabi ko nga sa kanya.
Oh, yan, dyan lang muna. At
Mag-aral ka ng mag-aral, kako, para matupad mo yung pangarap mo.
mm. Mm.
At matulungan mo yung,
Tulungan ka pag nakatapos siya.
opo, matulungan mo yung mga magulang mo.
Oh.
Huwag mo akong gayahin na nung dalaga ako, lusyang-lusyang.
Mm. Mm.
Ganun po yan.
Hindi nakapag-aral, ano.
Opo, hindi makapag-aral.
Kaya siya na lang, kumbaga siya na lang ang tatayo, kumbaga mag-aral siya o mm.
Oh, huwag mo munang unahin yung mga boyfriend.
Mm.
Ako sa kanya. Lagi ko pong pinagsasabihan.
Dito ka, tingin ka dito sa camera para makikita ka. At bukas, dadaanan kita dito, ano, at bibilhan kita ng gamit mo para at di makakuha ka ng gamit mo. Pagpasok mo, hindi ka naman mamroblema ng gamit, ano.
Mama, hatiin mo.
At si mama mo, di siyempre si papa mo wala naman trabaho.
Buksan mo.
Kaya ako naghanap ako ng kuan, at matutulungan ko ng pagbili ng gamit.
Ito na po.
Bakit ka umiiyak? Masaya ka ba? Ah, lumuluwa si ikaw na eh.
Opo, tito.
Lumuluwa si ano, at napunta natin siya na tutulungan natin bibili siya ng gamit. At natuwa siguro siya, sobrang iyak niya, umiiyak siya talaga guys. Itong ating ano, pamangkin at nanay niya naiyak din dahil ako lang din mismo siguro nakapunta pa rito sa kanya para tumulong. Kaya guys, antabayanan nyo, abangan nyo kami. At pag pinuntahan ko to si ano, pangalan mo na?
Jenny Lynn, at mamimili kami ng gamit niya sa bukas siguro, bukas. Bukas ng hapon siguro. Kaya maski bukas ng maga para at least naka-prepare na yung kanyang gamit niya para sa June 16 ang pasukan, di ba?
Gamit niya po. June 16.
Ah, sige. June 16, ano. Meron. Ano na ngayon? June 3?
2.
2.
Yata. O, 2.
Okay. 2. Ilan ba yung mga gamit? Ilang gamit yung, ilang notebook yung ginagamit mo?
Ay, hindi ko lang kuya alam ang gamit ng grade 5 pag 1.
Grade 5 yung siyempre notebook, mga tatlo, lima siguro, anim, gano'n, no?
8.
Ha?
8.
Walo. Lapis, saka ballpen, ano? Ah, sige. O, gano'n na. Mag-aaral ka mabuti, ano?
Sige po.
At si Tito Warren, andito at gusto kitang kuha na bibilan kita ng gamit mo para hindi naman problema si mama mo ng gamit mo pagpasok sa school, ano? Pagbubutihan mo pag-aaral, ano? Para pagdating ng araw, o makapag-aral ka, makapagtapos ka ng pag-aaral, eh. Andito lang ako, baka sakali, pa saglit-saglit ako sa iyo, di matutulungan kita kahit papaano.
Opo.
Ano? O, ganun na lang.
Sige po.
At muli guys, at nakita ko tong bata na ito na kung gusto ko siyang tulungan. Kaya yun lang muli, antabayanan mo kami paano namin pupunta sa Maria bukas para mabila natin siya ng gamit hanggang sa pag-aaral niya. Siguro mapapasyal-pasyal din natin guys.
Ah, sige po.
Yun guys, muli magandang hapon.
Maraming salamat.